Ang tanong ni Federico ay, nung inano daw ako ng may katabi, kasi 'di ba nakapag-vlog na ako na kung naranasan ko na daw ba yung may katabi tapos may uh, nag-ano sa akin. Ngayon naman, ang tinatanong ay, nung may katabi na inano ako, ano daw pwesto ang ginawa namin? So, ito pag-uusapan for today's video. Interesado ko bang malaman kung nakakasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Shout out to Maharlika, Maharlika. At shout out daw kay Galino Baby. Shout out din ng bonggang-bongga kay Romblon Paradise at kay Alvin. So shout out sa inyo ng bonggang-bongga. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ang ginawa namin pwesto noon ay nakatagilid po. Kasi yan lamang yung pwesto na pwede mo magawa kahit na may mga tao sa paligid. Pero dapat tulog ha, huwag naman yung gising. Grabe naman yon. So hindi makagawa ng iba-ibang pwesto, mahalata ka at baka may magising, ganon. So dapat tahimik lang na nakatagilid, ganon. <laughs> So sana sagot ko ng tama ang tanong. In the practice video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.